Po sa inyong lahat, pag-uusapan natin ay ang tungkol sa mangosteen o yung tinatawag sa scientific name na Garcinia mangostana. Alamin natin kung ano ay yung mga benefits ng mangosteen. Ang mangosteen ay isang tropical fruit na nanggagaling sa Southeast Asia. Katulad sa atin, marami tayo nito.
Iya po.
Lalong-lalo na dito sa Mindanao at mayroon din sa bandang Luzon, mga South yata.
Iya.
Marami din silang ganito. Alam nyo ba kung ano yung mga naitutulong ng mangosteen sa ating katawan?
Mm.
Alamin natin.
Iya po.
Una, antioxidant, antimicrobial, anti-diabetes, nagpo-protect sa ating mga skin, sa mga ating kasukasuan, at higit sa lahat, yung may mga cancer na katulad ko. Ayan, kailangan kumain ng mangosteen. Napapanahon ngayon ng mangosteen. Kahit saan ka tumingin ngayon sa bayan, o doon, maraming mangosteen ngayon. So, huwag kaligtaan kumain ng mangosteen. At saka ito, marami din na ano na potassium. Mataas ang potassium niya. Yung potassium, nile-level niya yung uh, kinakain natin na mga maaalat, kagaya ng sodium. Yung sodium, salt yun. Kasi pag ma- masobrahan mo yun, diba, sigurado magkakasakit ang mga kasukasuan mo, hindi ka na makalakad. Kasi ngayon, kahit thirty years old ngayon, nagkakaroon na ng mga sakit-sakit sa mga katawan, hindi na makalakad, ganyan. So, kailangan kung mahihilig tayo sa mga maaalat, kagaya ng mga toyo, bagoong, patis, o yung mga kinakain nating mga noodles, yan, mataas ang mga ano niyan, sodium niyan. So, kailangan para mabalanse ang ating, uh, ano, ang ating sodium sa katawan, ayan. Katapat lang niya yan, mangosteen. Tapos, mataas din ang copper niya, yung manganese, yung magnesium, ayan. At higit sa lahat, yung gustong-gusto natin, yung fiber, yung mga gustong magpaliit dyan para fit ang katawan. Ayan, mataas ang kanyang fiber. Ang mangosteen na to. Kung yung pa, ang mga nagpapaliit yan, ayan, kain lang ng mangosteen. Kasi good for sa mga nagda-diet daw ito. Kasi pag mataas ang fiber, lahat yung mga kinakain natin, Mabilis niyang tunawin. Ayan, nilalabas natin. Kaya tayo nagkakaroon ng mga malalaking tiyan. Ayan, yung mga malalaki ang tiyan dyan. Kain-kain ng mangosteen para lumiit. O, diba? Nakakatulong siya. Kumain ka na ng ano, ng mangosteen, nasarapan ka pa, aba. Magliit pa yung tiyan, diba? Fiber. Fiber ang kailangan natin. Tapos yung mga matataas ang mga kolesterol, kagaya ko. <laughs> Kasi yung L D L ko mataas. Kasi yung last na ano ko, uh, nagpa-check ako, mataas yung L D L ko. Yung hindi nakakaalam kung ano yung ibig sabihin ng L D L, yun yung bad cholesterol. Yan, nilo-lower daw niya pag kumain ka nito. Tapos yung H D L naman, yun naman yung cholesterol na good. Ayan, mayroon good, mayroon din bad cholesterol. O hindi lahat, uh, ano ha, yung cholesterol, hindi lahat yan uh, hindi maganda. Yung L D L lang yan ang bantayan natin kasi kung lumabas sa result ng ano natin, mga check-up, check-up natin dyan, mataas ang L D L mo na. Bad cholesterol yun. Yun ang bantayan na kumain tayo ng mangosteen. Yun lang ang katapat niya, mangosteen. O, ayan lamang po. Sana nakatulong po sa inyo ang vlog na ito. Sa mga nagpapaliit dyan, yung mga may cancer dyan, nakatulad ko, kain-kain ng mangosteen. At saka ano pala, mayroon din konting side effects. Slight lang, konti-konti lang. Yung pagkain na nito, huwag sobrahan. Kasi kahit ano naman klaseng pagkain, diba? Lahat ng sobra, masama. Dapat moderate lang. Siguro, kumain ka ng limang ano lang, limang piraso, tapos the next day, limang piraso na naman. Ayan. Kasi, ang mangyayari, ang side effect, hindi tayo matunawan, bloating tayo, ayan, o kaya magsuka, ayan, yun ang side effect niya. Kaya wag sobrahan, moderate lang, wag yung kainin lahat ito. Ayan, kung may sa family, mga anak nyo, yan, hati-hati kayo nito para lahat ng family member maging healthy. Ayan. Ito pala din, ipa, paano ko din kung paano magtingin ng fresh at saka hindi. Ito, hindi na siya fresh, pero per, pwede pa rin kainin. As long na pwede mo pang mabuksan, kasi pag hindi mo na mabuksan, ano na, ang pangbukas mo, martilyo na, naging bato na siya. Yun, hindi na pwede yun kainin. Basta pwede mo pang ano, mabuksan, pwede pang kainin. Ang fresh pala nito guys, yung medyo mamula-mula siya o pinkish, ganyan. Hindi yung kagaya nito na bili na namin niya, medyo pa-black na siya. Ayan. Ngayon ko lang kasi din alam. Kasi nung tinanong ko, nung kaninang bumili kami, uy, pwede, pwede pa ba yan? Kasi parang hindi naman na ano. Parang ito oh.
Yung ganyan, yan yung medyo fresh fresh. Ito na, pinaghalo-halo na nila yung hindi ano. Sana okay pa to lahat kasi ito binili namin fifty. Last week, binili, uh, nagbili kami eighty. Yan, ngayon fifty na. O, diba? Marunong yung nagbebenta. Okay, that's all for today. Thank you for watching. Don't forget to comment down below. Click the button. Subscribe. Bye.